May, naipit ka raw sa gulo, ano ba?
Yung sa kanilang dalawa po, actually, nung talagang in-interview si Tita Maribel, narinig ko din yon, eksaktong dumadaan ako.
Oo.
So, sa akin din, yung parang, wow, ano kaya ibig sabihin ni Tita?
Na-shock ka ba?
Kasi sabi niya, exactly the word is, makakabili na si Betong ng malaking kabaong.
So, handa ka bang mawala? Ano ba't ka na-shock?
<laughs> What?
Eh, ano tinatanong mo na shock ka?
Kasi siya nagsabi nga sana na, oo, sinabi ni tita yon.
Oo.
Sabi ko, di ba, ano kunento mo sa akin na narinig mo nga bago mag-air?
Oo. Mm-mm. Mm. Yung at first, yung pagkakaano ko talaga ng tita na baka, o baka dahil nga muntik nang manalo si Mara or di ba nakailang points ko, so baka may meaning.
Nakainap,
No. I mean, from the very start, alam namin that Mara's not gonna make it. So, kumbaga, it's not a reaction that he won Sole Survivor. Hindi pa tayo nagre-reunion, hindi pa tayo nagkakaroon ng finale. Alam na namin, actually, na Betong, Mara is not gonna make it, but si Betong.
Mhm.
It's just my point of view.
Itong Survivor na ito yung talagang magkakabati sila lahat, no?
<laughs> Hindi.
Tapos na, ano pa rin sila. Pero ngayon, okay na kayo nila, ano? Nila, yung,
Ni?
Nila Chucky po.
nila
Ellen.
Si
Oh,
Adarna, nila,
Chucky, okay na kayo?
okay na kami. Okay kami ni Ellen. Yeah. Oh, magagawin nga kaming movie eh.
oh.
Siya yung aswang, lalamunin niya ako. <laughs> Kaya whether we like it or not, meron kaming common denominator, and that is the industry we love. Okay? Parang si Carlo sa Legacy, di ba?
Mhm.
Sila ang love team sa Legacy.
Ni Carlo, yeah.
Oh, kahit gusto ko patayin ni Carlo sa isla, gusto niya akong sakalin. <laughs> Pagdating sa Legacy, love team naman kami, oh, di ba?
May love scene kayo ni Carlo.
Meron kaming mga intimate scenes.
Alam na ni Luan yan. Okay. Marami-rami pong celebrity at TV personality na involved sa Twitter war. Anong reaction niyo rito? Sabi ni May kanina, wala naman akong kaaway sa Twitter eh. Pero kahit pa paano may nababasa ka, di ba?
Ay, yes, opo.
Oh.
Ako, kasi kailan lang ako, sa totoo lang talaga, yung iPhone ko, sir, kakadating lang 2 days ago.
Wow, iPhone!
Wow, high profile ka na ngayon!
Wow!
Wow naman!
Sabi,
iPhone!
Wow,
palakpakan si May!
Guys!
iPhone!
Ikaw na yan!
Pero correction.
Palakpakan natin si May! Ibang level na, iPhone.
Wow!
High profile.
Thank you, guys. Pero take note po ha, hindi ho yun galing sa balato ni Betong.
Oh!
Dahil po yun sa pawis ko, kaya <laughs> 2
Papaparinig. Papaparinig.
Ano yung iPhone X?
million.
iPhone
iPhone 4S.
4S. Oh, sige.
Oo, sa wakas, naka-afford na rin po ako.
Okay.
Anyway, so, nabalitaan ko din talaga na,
So, first time mo, para ma-experience yung ibang hindi so, first time mo nag-Twitter, anong pakiramdam? Anong, parang sibilisado ka na, gano'n?
no, ano, okay lang.
Oh.
<laughs> Oo, tapos parang kunwari isang tweet ko pa lang, ang dami na, nanganganak, ay, ang dami pala, gano'n.
Nanganganak ang Twitter.
Hindi <laughs> ka ba nasasagot, sir, yung iba, ay, meron na naman.
Oh.
Sabi ko, matulog na lang ako.
Pero may iba rin nagtitweet sa'yo na hindi maganda.
Yung dati, so nung nakita ko na po, sabi ko, oh my God.
Ah, okay.
Sabi ko, shucks, ganito pala yung pakiramdam ng mga haters. Pero nakaka-excited din po at the same time kasi parang,
Nakakatulog ka? Like si Maribel, di ba?
yeah, opo. Mm-mm.
Matindi rin yung mga tinatanggap mong hater, di ba? Lalo na yung mga, o pati si Mara, o paano nyo na lalagpas?
Aha. Hindi lang ako, pati si Mara. Oo. Paano namin hinahandle?
Oo.
Ano lang yon, hindi mo dapat dibdibin. Kasi siyempre, kung ang self-esteem mo eh, mataas, hindi ka basta maaapektuhan. Si Mara nga, pagka may mga masasamang tweet sa kanya, sabi niya, "Naku mama, wag mo i-block yan, hayaan mo lang sila." Si Mara parang walang pakialam. Tapos sa case ko naman, ako, halimbawang yung tweets hindi maganda, binablock ko yon. Pero bago ko i-block, magpapaalam muna ako. Sabi ko, "Block na kita, busy ako, goodbye."
Betong, anong pinaka-tweet mo na natanggap na uminit ang ulo mo?
Siguro po yung dun sa yung reward challenge na yung beneficiary ko po yung kaklase ko na may colon cancer.
Okay.
Pero hindi ko nga po naipanalo yon. Pero sobrang naging emotional po ako noon dahil hindi ko kasi siya nakita ng ano po eh, ng personally. Nakita ko siya sa video na idinala dun sa Survivor sa Palawan.
Okay.
Eh nakita ko yung emotional talaga ako. Tapos hindi ko napanalunan yung reward. Ngayon may nag-tweet na, ito, ang nanalo ko sa Survivor, ginamit mo pa yung kaklase mo. Yung ganun, parang dapat ang Survivor merong kaklaseng malapit ng mamatay.
Ah, ganun.
May mga ganong mga tweet na ang tatay patay na, yung mga ganon.
Huh?
So talagang hindi ako nakatis, dinirect message ko siya.
Ang sabi mo, mauna ka na, ganun.
Sabi ko, <laughs>
<laughs>
Hindi pwede mag-Twitter to si Arnold pag ganyan ka
oo.
Hindi, wala
magsalita. Ako,
<laughs>
akong Twitter, wala akong Twitter.
huwag ka na mag-Twitter.
Ano sinabi mo?
So, dinirect message ko siya, sabi ko, nire-respeto ko yung opinion mo. Pero wag mo akong i-judge dahil hindi mo ako kilala personally. At gusto ko sabihin sa'yo, yung klase ko, patay na.
Aha. Hindi ka natatawa yun dahil pinatulan mo siya. Di ba minsan may ganun eh.
Hindi na, may,
Gusto ko lang mainis eh.
hindi po, ang nangyari nga po, nakakatawa doon, nag-apologize siya.
Di ba?
Sabi ko, patay na yung klase ko, hindi ko siya natulungan.
Ah.
I hope masaya ka na. Ginano ko lang yung so, sobrang, ano eh,
Dalawin ka sana, ganun.
At mo siya pa nag-sorry, di ba?
<laughs> tapos nag-apologize siya.